Si Gina, isang tindera, ay ginagawa ang lahat makaahon sa kahirapan. Makailang ulit mang binabasted. Si Nonoy ay masugid pa rin nanliligaw at nakahandang gawin ang lahat para kay Gina. Dahil sa hirap, pinapangarap ni Gina na makapang-asawa ng mayaman. Suma sideline din na labandera si Gina at dito niya nakilala si Jimboy. Kalaunan, nabuntis si Gina at nagsimula itong layuan ni Jimboy. Dala ng depression, nalaglag ang ipinagbubuntis ni Gina. Nang nalaman ni Nonoy ang nangyari sa kanyang minamahal, binugbog niya si Jimboy bilang ganti. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nasunog ang buong squatters area na kanilang tinitirahan.